Mga kapatid, may mga taong seryoso talaga sa pag-ibig at naniniwalang may iisang itinakda para sa kanila. Hanggang malaman nilang may iba palang plano ang tadhana. At ang kapalarang ito ay napakalayo sa kanilang binalak. Ganyan ang mauunawaan ng ating bida sa ating kwento ngayon, na lumilingon sa tawag na Jimboy. Malalaman ng binatang ito na taga Imus, Cavite na kahit anong tatag ng kanyang pagmamahal sa isang tao, ay laging may paraan ang kapalaran at ang nakaraan na biglang magparamdam para madiskaril ang ating mga inaasam-asam.
Uy, ano, Jimboy? Hindi ka pa ba tapos dyan? Well, balak mo bang matulog dito sa opisina?
Uuwi na rin ako. Pero maya-mayang kaunti na.
Uy, subukan mo kayang dalian dyan. May date pa tayo mamaya, no?
Date ka dyan.
Eh di ba sabi mo sa akin, crush mo ko?
<laughs> Ibang klase ka talaga, Wendy. Super aggressive.
Ba, mukhang nililigawan ka na naman ni Wendy ah.
Ang awkward nga kasi <laughs> siya na babae ang nanliligaw sa lalaki.
Hoy, ikaw Wendy. Tigilan mo na si Jimboy kasi may asawa ka na eh.
Ano ka ba, Ivan? Hindi ko nililigawan si Jimboy, no? Nangaasar lang ako. Paano ba naman kasi, hanggang ngayon, no girlfriend since birth pa ang lalaking to? Masyadong choosy. Hindi ko tuloy maiwasan na magduda na baka, alam mo na, Becky ang isang to.
Uy, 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 uy. Magtigil ka. Hindi ako Becky, ha?
Oh? Defensive ah. O ano, totoo no?
Naku, Wendy, kunwari ka pa, may gusto ka kay Jimboy eh.
<laughs>
Alam kong siya ang gusto mong ipalit doon sa asawa mong babaero.
Sira, ang totoo niyan, kaya ako lumalapit dito kay Jimboy. Eh, may gusto kasi akong ilakad.
Ha? Teka, teka, teka. Ano yung narinig ko? Pakiulit nga.
Meron akong irereto sa'yo, Jimboy. <laughs> Ay, naku, maganda, sexy. Hindi ka magsisisi na nakilala mo siya. Makakalimutan mong crush mo ako.
At sino naman yan, Aber?
Si Ara, best friend ko.
Hello? ID please.
<laughs> Teka, nagkamali ba ako na natawagan? Parang security guard yung nagtatanong sa akin, ha? Ara?
Oo, ako nga. Teka, Jimboy, tama ba?
Oo, ako nga.
Ikaw pala yung kaibigan ni Wendy na nirereto niya sa akin. I suppose, kay Wendy mo nakuha yung number ko? So, ano, bakit ka napatawag?
<clears throat> Okay lang ba sa'yo kung magkakilala tayong dalawa?
Okay naman sa akin.
Huwag ka matakot sa akin, ha? Mabait akong tao.
I know. Maraming nakwento sa akin si Wendy tungkol sa'yo.
So, available ka ba sa Saturday para, alam mo na, sa eyeball natin?
Sure! Pwede ako ngayong darating na Sabado. See you, Jimboy! Thanks, Jimboy!
<laughs> Wala yon. Saka inaya kitang lumabas kaya dapat lang na ihatid kita pa uwi. Ara? Masaya ka ba na kasama ako?
Oo, sobra! Sana maulit pa to, ha?
Sure, sure. Meron pang susunod.
Jimboy, alam mo ba, ang gaan-gaan na ng loob ko sa'yo kahit na sabihin pang ngayon lang tayo nagkita. Nagkakasundo kasi tayo sa halos lahat ng bagay.
Kumbaga, very compatible tayong dalawa kaya masaya tayo kapag kasama natin ang isa't isa.
Sa palagay mo kaya, we're meant for each other?
Siguro. Malay natin. Wala namang imposible.
So, ano nang score niyo ni Ara, ha, Jimboy?
Ayun, malaki ang chance na maging kami ni Ara.
Oh.
Napapansin nga namin, palagi kayong magkasama. Tapos kapag nakakausap namin si Ara, kitang-kita namin ang kinang sa mga mata niya kapag ikaw ang pinag-uusapan namin.
Talaga?
Wow, congrats ah! Nararamdaman kong malapit ka ng graduate sa pagiging single!
Sana nga. Sana si Ara na yung matagal kong hinihintay. Kasi kapag kasama ko siya, alam niyo yun, masayang-masaya ako. Kumpleto ang araw ko. Sa totoo lang, Malapit ko na siyang maging mundo ko.
Uy! O pero Jimboy, hinay-hinay lang din ha. Huwag mo masyadong idepende ang emosyon mo kay Ara. Hindi natin masabi. Baka dumating ang panahon na biglang lumabo ang lahat sa inyo. Nako, mahihirapan ka makamove on yan.
Sa totoo lang, ayokong isipin sa ngayon yan eh. Kasi Ivan, kung i-entertain ko ang thoughts na baka maghiwalay kami balang araw, mangyayari talaga yan. Kasi iniisip ko eh. Ang gusto kong isipin ay yung maging kami ni Ara ang magkasama hanggang sa pagtanda namin. Yung siyang forever love ko. Hindi kami maghihiwalay kung talagang mahal namin ang isa't isa.
Ako naman, malakas ang kutob ko na magtatagal kayo ni Ara.
Hindi lang basta magtatagal. Siya na ang babaeng nakatadhana para sa akin.
Yun! Gusto ko yung spirit mo, pre. Eh, sana nga lang talaga. Tama ka. Well, good luck sa inyo ni Ara.
Ito na yung pang 20th na lumabas tayo na magkasama.
Wow! Bilang na bilang mo talaga ha?
Parang kailan lang, Ara, no? 2 months na tayong magkaibigan.
Ang bilis nga ng panahon eh. Teka, makain ko na tong hamburger ko. Uy, thanks dito ha.
Naku, wala yan. Ang totoo niyan eh. Nahihiya pa nga ako sa'yo kasi nilibre nga kita ng burger pero halagang 23 pesos lang. Buy one, take one pa.
Naku, <laughs> wala yun sa akin.
<laughs>
Ang importante, busog naman tayong dalawa.
Oops. Sandali. May ketchup ka sa labi, oh. Pupunasan ko ng tissue, ah. Yan, wala na.
Ang sweet mo naman.
Basta ikaw. Pagdating talaga sa'yo eh, sweet talaga ako.
<laughs> Ba't ka naman sweet sa akin?
<clears throat> Ara, matagal na rin naman tayo magkakilala, di ba?
Oo. Teka, hindi kita maintindihan.
<clears throat> Anyway, paano kung sabihin ko sa'yo na mahal kita?
<laughs>
Oh, bakit? Ara, Mahal mo rin ba ako?
Kung mamahalin ba kita, hindi mo rin ba ako sasaktan tulad ng mga naunang lalaking nanloko at nanakit lang sa akin?
Iba ako sa kanila. Hindi ko gagawin sa'yo yun. Maniwala ka sa akin. Hindi ako gagawa ng mga bagay na ikaiiyak mo. Pangako yan.
Hindi ko na kaya to. Sandali lang, Jimboy, ah.
At, teka, bakit <laughs> tumalikod ka?
<laughs>
Ah, <laughs> Ara.
Ayan, tapos na.
Ah, ano ba yun? Kilig ba yung kanina? Bakit kailangan mo pang tumalikod? Ikaw naman, oh.
Ang pangit naman kasi tingnan kung sa harap mo pa ako nangingisay-ngisay.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Basta, Ara, ito lang ang masasabi ko. Iba ako sa mga lalaking nakilala mo, okay? <clears throat> Ano, Ara? Papayag ka bang maging girlfriend ko?
Oo. Mahal din kita, Jimboy. At pumapayag na akong maging girlfriend mo.
Cheers! <laughs> Oh, Jimboy! Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Kanina ka ba dyan tahimik, ha? Ah, wala lang to, mga tol.
Anong wala? Eh, mukhang problemado ka eh. Teka, huhulaan ko. Yung wifey mo na naman ba? Ha? Tama ba ako? <laughs>
So, ano na naman bang problema sa wifey mo? Katampuan na naman kami kanina.
Na naman? Eh, parang nung isang araw lang eh. Nagkatampuhan na rin kayo ah.
Ewan ko ba kay Ara, mga tol? Masyadong selosa. May lumapit lang sa akin na babae, nagsiselos na kagad. Ano ba yan? Hindi pa kayo kasal eh. Under desire ka na niya kagad. Grabe naman. Medyo nakakainis nga ng konti, pare. Alam yun, sabi ko pa naman sa sarili ko na hindi ako magkaka-girlfriend ng selosa. Tapos, heto ngayon.
Eh, pare, matanong ko lang, hindi mo ba namimiss si Georgina?
Ha? Di ba si Georgina yung nakakuha ng virginity ni Jimboy?
Pero take note, Gary, hindi naging sila.
Aksidente lang naman yung nangyari sa amin noon.
Eh, pero sa pagkakaalam namin, hindi selosa si Georgina. Kumpara dyan kay Aaron na palagi yata nakabantay sa'yo eh. 24/7.
Pero seriously, tol, sino bang mas gusto mong ugali? Si Georgina ba o si Ara?
Oo nga.
Siyempre, si Ara. Eh, yun naman pala eh. Eh, ano pa yung pinoproblema mo dyan? Mga tol, ayaw ko lang kay Ara eh, yung pagiging selosa niya na wala naman sa lugar. Pero overall, mas gusto ko pa rin siya kaysa kay Georgina. Kaya nga never kong niligawan ng babaeng yun eh.
Alam mo kung sa bagay, naintindihan ko naman si Ara eh. Natatakot lang kasi yan na makarma dun sa ginawa niya kay Carl.
Carl? Ex ni Ara si Carl. Niloko lang ni Ara ang kawawang lalaking yun. Ang balita ko pa, Jimboy, sobrang nasaktan dun si Carl.
Oo nga.
Eh bakit ngayon yun ang sinabi sa akin yan? Saka grabe naman kayo. Niloko talaga. Chismis lang nun siguro yun.
Hindi, totoo yun pare. Naging two-timer nun si Ara. Pero huwag ka mag-alala. Noon pa naman yun eh. Mukhang nagbago na yata yung shota mo.
Kaya ikaw, tol, intindi mo lang ang girlfriend mo. Natatakot lang siya sa karma kaya bantay sarado ka sa kanya. Ano? Kaya niyo pa mga tol, ha?
Kung kaya-kaya pa, no?
Pa tayo. Eto si Gary, oh. Mukhang babagsak na ito ka, eh, oh.
Uy!
Kasi naman, eh, ayaw pa mag-taxi pa uwi. Ayoko mag-taxi, ha. Ayoko. Usong-uso kasi ang mga kawatan na taxi driver.
Diyos ko, kawatan. Nagkawatan ka pa sinasabi. Sabihin mo, wala ka lang kasing pambayad. <laughs> Uy, wala ako kung sino yung tumatawag, pre. Si Ara yan, oh. Yung girlfriend mong nagger.
Oo, tama kayo. Si Ara nga itong tumatawag. Wait lang, wait, wait, wait. Kakausapin ko muna siya, ha? Diyan lang kayo. Tayin niyo ako. Hello, Ara?
Nasaan ka na, Jimboy?
Nandito. Kasama ko yung mga tropa ko.
Galing ka sa beer house? Tama ba ako? Lasing na lasing ka eh.
Oo, pero huwag ka mag-alala, inuman lang naman ang ginawa namin. Walang babaeng involved, okay?
Walang babae? Hoy, Jimboy, hindi ako pinanganak kahapon lang. Ang beer house, hindi mawawalan niya ng babae, no?
Ara, Ara, Ara. Magtiwala ka sa akin. Oo, may mga babae nga dito pero wala kaming kasama, wala kaming table. Kami-kami lang nila Ivan Gary dito. Ano ba yun? Pambihira ka naman, oh.
Yan ang hirap sa'yo, Jimboy. Mas pinahahalagahan mo pa sila kaysa sa akin.
Ara, asawa ko. Mas mahalaga ka kesa kanila. Ikaw lang ang mahal ko, alam mo yan.
Nako, ayan na pre. Nagtatago na naman si Jimboy sa saya ni Ara. <laughs>
Under na under, brod. <laughs> Shh! Huwag na kayong maingay. Ah, asawa ko,
Pagsabihan mo nga yung mga tropa mo, ang galing manulsol. At saka, sigurado akong nambabae kayo dyan sa beer house. Si Ivan pa ang kasama mo, eh numero unong babaero yan.
hindi ko magagawa ang babae kasi mahal na mahal kita. Please, magtiwala ka naman sa akin. Ano, asawa ko?
O siya, naniniwala na ako. Anong oras ka na lang uuwi?
Pauwi na ako sa bahay ko, okay? Pero kung gusto mo, dadalawin kita dyan sa inyo. Ano, gusto mo ba?
Huwag na. Magpahinga ka na lang. Lasing na lasing ka na eh. Bukas na lang tayo magkita.
<laughs> Okay.
Oh, nasaan ka, tol?
Nandito pa rin sa tapat ng bahay ni Ara.
Teka, kanina ka pa dyan ha? Ano? Balak mo bang magpatubo ng ugat dyan? Tol, kausapin mo na si Ara. Dalian mo na.
Eh kasi Ivan eh, ano eh.
Bakit ka naman nahihiya? Eh, girlfriend mo naman yan. Tsaka wala ka namang kasalanan sa kanya eh. Kaya sige lang, tol.
Sigurado galit na galit sa akin si Ara. Hindi ko kasi namalayan kanina na naka 12 messages na siya at 8 missed call sa akin. Kasi naman kayong dalawa ni Gary.
Oh,
Inaya niyo pa ako kung saan-saan.
pambihira ka naman, pare. Hindi naman namin kasalanan yun, no? Ang sisihin mo, eh yung pagiging praning ng syota mo. Diyos ko.
Oh, ganito na lang gawin mo. Ha? Konting lambing. <laughs> Tapos <laughs> konting himas, ha?
Ikaw talaga, oh.
Sa ano? <laughs> Basta, ikaw na bahala dyan. Kaya mo na yan.
Ivan, bababa ko na tong cellphone, ha. Kung ano na lumalabas sa bibig mo. Eh na, palabas na rin si Ara sa bahay niya. Mamaya na lang kita tatawagan, okay?
Ay siya, sige tol. Good luck. Bye-bye.
Bye. Ara.
Oh, anong ginagawa mo rito?
Siyempre, hihingi ng sorry.
Bakit hindi mo sinasagot yung mga text at tawag ko sa'yo?
Sorry na asawa ko. Hindi ko napansin eh, hindi ko narinig.
Masyado ka kasing busy sa mga kabarkada mo. Mas iniintindi mo pa sila kaysa sa akin.
Okay na. Inaamin ko, mali na ako. Sorry na. Next time, hindi na mauulit. Promise.
Magkatapatan na nga tayo, Jimboy. Mahalaga pa ba ako sa buhay mo?
Oo naman. Ikaw lang ang mahalaga sa akin.
Eh bakit parang hindi ko maramdaman? Bakit parang napapansin ko na mas importante sa'yo yung mga katropa mo? Sila na lang ang palaging kasama mo. Samantalang tayo, minsan na nga lang tayong magkasama, tapos hindi mo pa sasagutin yung mga text at tawag ko sa'yo. Siguro meron ka ng iba kaya ganyan ka. Kaya ganyan ang trato mo sa akin.
Ara, please. Huwag ka na magselos. Wala akong iba maliban sa'yo. Maniwala ka. Tsaka kahit minsan hindi ako tumingin sa ibang babae. Kahit minsan hindi sumagi sa isipan ko na magtaksil sa'yo o lokohin ka. Maniwala ka sa akin. Hindi ko kailanman magagawang lokohin ka. Asawa ko.
Jimboy, huwag ka sanang mawala sa akin.
Ano ba naman yan? Asawa ko, hindi ako mawawala sa'yo. Promise.